FYang at Jarren inaabangan na sa Gateway Mall, FYang at Kolette nagkulitan sa live.
Ay, oh.
Habang kasalukuyan na naghahanda si FYang para sa kanilang shoot para sa Christmas Station I D, ay ipinasilip naman ito sa kanyang mga fans, ang kasalukuyang nagaganap sa kanilang paghahanda. Maging sina Kolette, Rain at Kai ay makakasama rin ito ngayong araw. Bukod sa schedule nito sa A B S C B N Studio ay makakasama naman ito mamaya si Jarren para sa tree lighting activity. Excited na rin ang mga JarFyang fans, at ilan sa kanila ay nasa Gateway Mall na din nag-iintay. Samantala ito pa ang ilan sa kaganapan habang sila ay nag-iintay ng kanilang shoot.
Ay, oh. Ay, ako nagkain nakakatapos.
Kumain ka na.
Yan din talaga ulam ko, nak. Ay. And just like B B S, you know? You know, you know?
Ayun, sa wakas.
Nilalamig ka ba?
Oo nga, be, nanginginig na yung kamay ko. Tignan mo.
Hala, mamamatay ka na.
Hala, oo eh.
<laughs> Yeah!
Kumain ka na ba?
Yeah! Hindi, nilalamig lang ako sa fur kanina.
Oh my gosh! Parang mannequin, so beautiful. Oh my gosh! Parang that.
Yeah,
Girl.
Bakit may palabas-labas yung dede mo? Kasi may dede ako, ikaw wala. Ay, ay, joke lang. Sorry, ma. Joke lang, joke lang. Ako ba may kasalanan? Ako ba ang stylist? No.
Para picture tayo.
Gara boom, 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 boom. Guys, mag-end live na ako. Not just...
Pwede mo ako video.
Ah.
Sorry, sorry.
Sa cellphone kasi ako nandito sa may kable ko.
Bakla si Fyang daw.
Hala, grabe.
Ay, huwag niyo nilalaro yung nakshi ko, ha. Lagot kayo kay Papa. Lagot kayo kay Mama.
Lagot kayo kay Bal.
Uy.
Mukha kayo kay Bal.
Buang. Kaya makinig sa kanya.
Bakit may bal ako? Anong piling mo? Ikaw lang?